Good morning! Ang video na ito, day, kung hindi ako nagkakamali, day ba, ay noong January twenty-seven pa man siguro to, day, oy. Nag-bake man ako ng chocolate cake dyan, day. Ay, ano ba nangyari, day? Hindi ko siguro napindot yung record, day, oy. Giabat man siguro yung kamera na ako, day, kasi inisip ko talaga napindot ko talaga yun, day. Gimalas-malas talaga ako ng mga araw na yan, day ba, kasi habang nagbe-bake ako, day, hinanap ko man yung cream ko, day, oy. Hanap ako ng hanap, day, bakit wala? Siguro, day, nakalimutan kong bumili, day, oy. Ganito na talaga siguro mga inday, no? Pag nag forty-seven ka na ba, ang dami mo talaga makalimutan yan, day. Nakalimutan na pindutin ang video, tapos naubusan pa ng whipped cream or hindi ba nakabili ng whipped cream, ay nako, day, very good talaga ako ng mga araw na yan, day. So ang nangyayari yan, day, ay gilamo na lang yun na walang cream-cream yung cake, day, oy. Yung mga bata kasi, day, hindi kasi pumasok yung isang babae ko ng mga araw na yan, day, abay nag-aabang yung nasa gilid-gilid lang yan sila, day, oy. Nung hiniwa ko na yung niluto ko, day, abay nagsilapitan man ito, day, oy, pati yung isa dyan, oh, lumapit na rin, day. Ang akala ko, day, hindi sila nasarapan sa niluluto ko, day, kasi wala ngang cream dyan, day. Aba, day, nasarapan siguro, day, kasi nabalik man sila kain, day, oy. Two cups na sa niluto ko, day, abay muntik na maubos, day, oh. Bumalik na naman siya, day, oh, kasi nasarapan nga, day.
Malingki ta day.
After nung nagluto-luto ako, day, mga alas tres siguro, day, ay lumayas naman ako sa bahay, day, oy, kasi namalingki ako, day ba.
Malingki ta.
Hindi talaga total yung palingki, day. Nagbili lang ako ng mga kulang sa bahay bitaw, day. Karamihan sa pinagbibili ko ng mga araw na yan, day, yung madali na lang bitaw siya i-prepare, day, para hindi na mapagod tayo, day ba. Araw-araw kasi ako laging busy, day, kaya kung pupwede lang talaga, day, ay damihan ko yung pagkain bitaw, day, manadadali lang bitaw siyang i-prepare, day, pag nagutom ang mga bigwis, day ba. Kaya ang nangyayari dyan, day, dahil sa nag-ikot-ikot ko, day, ay naku, day, napuno na naman yung basket, day, oy. Pag nag-ikot-ikot ka talaga dito sa Gyomu Supa, day, ay Diyos ko, siguradong mapuno talaga basket mo, day, kasi marami mang mura, day, oy. Ang pinagbibili ko mga pala dyan, mga inday, ay mga paborito lang talaga ng mga kasama ko sa bahay, day, oy. Kasi ako, inday, mahilig talaga ako sa gulay, day, at saka sa isda, day. Yun talaga, day, kung araw-araw kong kainin, day, ay hindi talaga ako magsasawa, day. Sa pag-ikot-ikot ko nga pala dyan, mga inday, may nakita nga pala akong yogurt drink, inday, na panglaban daw sa influenza, inday. Nabili na rin ako ng tatlong piraso, day, oy. Kaya pagdating ko sa bahay, day, sinabi ko sa mga anak ko, day, na meron akong dalang ganito, ay tuwang-tuwa sila, day, kasi, day, masarap yan kasi ito, day, parang yogurt siya. Yogurt naman talaga siya, day.
Pero iniinom siya. Ito daw ay pangsangga sa influenza or panlaban sa influenza. Ibig kong sabihin, para bang kung matatamaan ka, hindi masyadong masakit, parang ganon. Kung matatamaan ka ng influenza, ay nakakatulong siya na ikaw daw ay hindi masyadong mahihirapan. Ganon daw yun.